Jay!
Hindi ko na kailangan. Minamahal kita,
Ako gumagamit, ibalik na.
Mag-isa, huwag mong isipin na hindi ka na mahal.
Ay, baba.
Sarili ko ko na.
Bye-bye.
At
Jump ako.
ang aking katawan ay para rin sa
Sabi niya
Siyempre, mo siya kanina, kaya binigay ko muna sa'yo.
ating dalawa.
Dahan-dahan lang, gumamit ka ng gunting kaya.
Kaya dito na ako.
Yan.
Huwag ka sanang lumuha, sana'y intindihin.
Ang gamitin mo.
Ito ang dapat nating gawin upang magkakilala pa at malaman kung tayo ay para sa isa't isa. Huwag mong isipin sa aking pagmamahal, makahanap ka bigla ng iba.
Ay na.
Kaya.
Pagkakatandaan na mahal pa rin kita, pero kailangan ko na mag-isa. Huwag mong isipin na hindi kita mahal. Sarili ko ang aking dala. Ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa.
Nag-ikot mo.
Wow! Wow, no. Wow. Ano masasabi mo sa bagong bike?
Okay.
Hmm? Pwede mo muna tanggalin yan. Eh, sige, bahala ka tanggalin mo. Ingatan mo lang yan. Aba naman ako no.
Sabi,
Hey.
Na, ano?
hindi maintindihan,
Yaya.
Na, ano?
hindi ko malaman ano ba ang dahilan na pansamantala pag hindi ko na mahayaan.
Oh, ba? Na, ano?
Minamahal kita pero kailangan ko na mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili Kuya, hanapin ko na.
Na, ito, talaga naman.
Ng aking pagkawala
Pagkabagal naman ng ingat na ingat naman sa plastic, sinisira mo naman na eh. Huwag mo na ingatan kasi sinisira mo rin naman.
dalawa.
Tatatapon mo rin naman yung plastic. Kaya mo si, ano mo lang, si ate, ay ate, ay, anak ka nang. Yan, shout out.
Shout out, guys. Akala ko. Yung sa akin, guys.
Okay.
Ano ko lang sino gagamit nito eh. Yung isa dyan, yung isa kanin ko dyan, oh, yung isa.
Kaya puso ko
Ako sinagamit yan eh.
Nagamit na.
King, shout out.
nasa sulok na ng iyong mga
Shout out, sino shout out mo, King? Batiin mo yung mama at papa mo daw. Sino bang gusto mong batiin?
Mabuti mo kaya
Hindi mo sila babatiin? Batiin mo, kamusta yung mama mo?
sa'yo?
Shout out kay daddy, kay mami, gano'n.
Di agad ako
Ayoko!
Napapanood ka niya. Shh, huwag mo sakyan.
nahanapin ito araw na
Huwag maano, mamaya matanggal pa yung ano eh. Hayaan mo muna siya unang sumakay, King.
Okay, yung paputo ko.
Hindi mo naman kaya yung King eh. Safe lang ka lang eh. Marunong ka ba magbike?
Nagbabay nakikita
Ha? Marunong ka magbike?
Nagamit ka ni Jake.
nalilimutan ko maisulat
Marunong ka magbike, ha? Oo, araw-araw nagbabike si Jake.
Hindi na siya nag-cellphone.
Hmm.
Kami araw-araw gala lang kumain eh.
Talaga ba? O, iwan nyo nga yung cellphone niya rito?
Yeah.
Oo.
Jay, ba bang picture?
Oo. Sayang.
at damdamin ko chinito.
Kumain ka na, be? Ano?
Hindi ko gusto yung suot mo ay naka-crop top ka na ano yung nasa dagat ka na ano
Chinito.
Ah, wala pang tao doon.
Chinito.
na parang lalabas na yung ano mo.
Ay, yung ano.
Huwag kang magmadali magdalaga na kasi bata ka pa.
Makaligoy tayo. Tara, wait lang.
Ngayon lang kita sa labas.
Oh, shout out Jake.
Walang ano, walang
Shout out.
Shout out. Sino shout out mo?
ilaw.
Guys, shout out.
Oh.
Hindi ko kailangan ng ano, ilaw.
Walang ilaw siya kaya Ate Ay. Papa, laki yan.
Pwede. May ilaw ka, Jake?
Wala ba?
Yung ano ko.
Wala ba, King? Eh, di lagyan natin. Hawakan mo, video mo si ate. Ah, video mo si...
Pakailangan ko yung ano, pala kaya.
Bagal-bagal mag...
Yan o, shout out kay Ai. Oh. Ganda ng bike.
Pa! Pa! Pwede pala kaya yung ano ko din?
Jake. Ah.
Hindi salamat sa kape.
Dali. Ayun pa.
Hindi daw.
Hawak lang.
Meron yan.
Wow, galing. May ilaw sa Jake?
May ilaw, oo. Pwede di ba may ilaw yun sa'yo?
Alam ko, Jiking.
Wow.
Woo! Gandang bagong bike ni Ayo.
Baka natanggal ko.
Umiiyak ka na.
Wala pang ilaw yan.
Walang hiya talaga, wala ka bang ibang alam?
Ay, wow.
Sino yung bike? Sino yan? Kanino yan?
Kay Ayi.
Oh, ayan na.
Kay Ayi naman?
Kay Ayi yan. Tsaka si Jek Jek.
Ikaw
May ilaw pa yan, oh.
sa problema na iyong
Pagbubusina ka ito. Bago yung ilaw ito.
Sa'yo ng boyfriend Hindi mo
Sabay ako. Ako unang gagamit yan. <laughs> Busy Ayi.
May kwento ka
Hello, King. King, hello.
Parang ang
Yo. Kita, King, up here.
Haba na masyado yan.
Ay.